Ibinunyag ni Coach Chot Reyes ang kanyang ginawa habang sinusubukang humabol ng Barangay Ginebra sa Game one ng bakbakan. Isiniwalat naman ni Coach Tim ang rason bakit sila tinalo ng T N T Tropang Giga sa unang salpukan sa finals. At si Troy Rosario, inamin na hindi pa siya one hundred percent sa laban ng Ginebra at T N T sa finals. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Sa unang quarter pa lamang ay umulan na ng tres mula sa grupo ng T N T Tropang Giga, dahilan para ibaw ng grupo ng Barangay Ginebra sa nasabing quarter. Sa kabila ng matutulis na pagkamada, humabol ang Ginebra, subalit hindi na nito nagawang maipanalo ang laban. Tanong, ano ang ginawa ni Coach Chot Reyes sa mga sandaling humahabol ang Never Say Die team? Tutukan po natin si Coach Chot sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Pinag-usapan namin to nung halftime at sabi namin sigurado maghahabol ang Ginebra at pinaalalahanan lang namin yung mga player na manatiling kalmado at asahan na yon. Alam natin na sobrang galing ng team na yan, sobrang lakas, sobrang lalim sa ganong lamang. Humabol sila pero bumalik din kami kasi nanatiling kalmado lang yung mga player namin. At sa tingin ko, yun yung pinakamahalaga. So yun yung ginawa ni Coach Chot Reyes. Niremind niya yung mga player ng T N T na maging kalmado lang sila. Sa kabila ng gagawing paghabol ng Barangay Ginebra, and the rest is history, nanalo na ang T N T sa unang bakbakan sa best of seven ng P B A Finals. Unang-una, simula pa lang kitang-kita ng tigas ng T N T ni Coach Chot Reyes eh. Yung mga tres na naipasok sa unang quarter pa lamang, patunay yun na determinado silang kuhanin muli yung kampyonato kahit nakaharang ang grupo ni Coach Tim Cone. Isipin nyo ha, yung birada nila sa tres sa unang quarter, walong tres ang pinakawala nila kagad doon. Patunay na matindi ang hangad nila na butatain muli ang grupo ni Justin sa pangatlong finals appearance. Yung performance ni R H J, grabe po ha. Nagtala siya ng thirty-four points, thirteen rebounds, eight assists, one steal, and one block. Halos triple-double na yun eh. Nung first half pa lang, meron na siya kagad twenty-three points. Si R H J to ha. Si Pogoy, twelve points po siya. Apat yung naipasok niya sa tres habang si Brownlee, nagtala lang siya ng eleven points. Si Scotty, meron naman siyang eight points. Take note ha, first half pa lang po itong pinag-uusapan natin. Pero ang laki na ng kinamada ni R H J and of course ni Pogoy. Ganito sila kadesidido talaga na kuhanin ng game. Ang laki kasi ng bentahe kapag nakuha nila yung game one, di ba? Nasa kanila kaagad ang momentum. So ngayon sila na yung nasa manibela, samantalang yung Barangay Ginebra, bumaba lalo yung moral nila. Kung nagdetalye si Coach Chot ng tila naging susi para maging kalmado ang kanyang player, kahit naghabol ang mga kalaban, inamin naman ni Coach Tim Cone ang nakita niyang rason Bakit hindi na nagawang maipanalo ng Barangay Ginebra ang bakbakan? Kaya naman ang tanong ng bayan, ano ang posibleng rason ng pagkatalo ng kanyang grupo sa T N T Tropang Giga sa Game one ng Finals? Tutukan natin si Coach Tim sa report ni John Ballesteros ng One Sports. Masyadong marami kaming mali sa depensa. Unang bakbakan to ha, hindi ito yung gusto natin. Harapin natin to at mag-move forward. Medyo pagod na rin akong sabihin na outplayed kami and outcoached. Ibahin naman natin yung kwento. Kailangan nating intindihin na mas magiging mahirap ang serye na to kumpara sa dati. Medyo lito kami eh. Credit sa kanilang depensa, na depensahan talaga nila kami ng maayos doon. Okay, so depensa talaga yung matinding kalaban ni Coach Tim Cone sa bakbakan eh. Yung malagkit na depensa na inilalatag ni Coach Chot Reyes sa bawat laban. Obviously, hirap si Coach Tim na tibagin yon. Medyo hindi niya kinakaya talaga. Ang totoo, hindi lang depensa nagpahirap sa kanila kagabi eh. Yung opensiba ng T N T, grabe din. Nakita natin yan sa simula pa lang na kumada ang T N T ng walong tres sa unang quarter pa lang ng laban. Doon pa lang naiwan na sila eh. Nahirapan na sila. At dahil nahirapan ng Gin Kings sa game one pa lang ng laban, sigurado tayo na mas dadagdagan pa ni Coach Chot ang kanyang effort para mas pahirapan ang kalaban sa game two ng finals. Pero siyempre bilog ang bola, sabi nga nila, di ba? Posible rin naman kasi na makuha ng grupo ni Coach Tim ang game two kung, kung ha, kung mapipigil nila ang pananalasa ni R S J, kung mapipigil nila ang pagputok ng T N T sa tres, like si Pogoy at si Oftana, posibleng talunan ng Gin Kings sa game two ng T N T kung magagawa nila yan. Ang problema, ang hirap ng task na yan. And isa pa, parang mas ganado ngayon ng T N T. Parang dala-dala nila yung mentality na wala nang bukas kahit sobrang maaga pa, di ba? Makikita mo na motivated talaga sila. Humabol ang Ginebra pero nanatiling kalmado ang lahat sa T N T eh. Hindi sila natinag doon. Kaya ang tanong, ano sikreto, di ba? Actually para sa akin, kilala na kasi ng T N T yung kalaban eh. Dalawang beses na nilang pinulbos ang Gin Kings. So ang resulta, tumatak sa isip nila na ganito dapat ang gagawin natin sa kanila. At ayun, nagagawa nila ng maayos, nananalo talaga sila. Matapos magsalita si Coach Chot at Coach Tim tungkol sa bakbakan ng Ginebra at T N T Tropang Giga, nagpaliwanag naman si Troy Rosario, isa sa mga inaasahan ng grupo, bakit siya inilabas sa natitirang mahigit tatlong minuto ng laban kung saan hindi na ito nakitang bumalik sa loob ng court. Tanong, ano nga bang dahilan ni Troy na kumamada lang ng walong punto sa bakbakan? Tutukan natin ang sinabi ni Troy sa report ni Ruben Terrado sa Spin. Medyo lumobo yung ankle ko kanina dahil sa sprain, hindi pa ganun kagaling. Medyo naitawid lang dahil sa pain reliever. Kahapon lang, actually whole week nagre-rehab lang ako dyan. Hindi ako makatalon masyado, masakit talaga kapag bumabagsak. May pain pa rin pero kayang tiisin, nababawasan lang. Wala, finals na eh, kailangan tiisin. Minutes ko, importante rin, kasama na ako sa rotation. Kapag nawala ako dyan, malaking ano rin sa team. So ito yung mabigat eh. Sa kalagitnaan ng bakbakan ng finals, hindi pa one hundred percent si Troy Rosario. Inaasahan siya, eh, di ba? Kagabi walong puntos siya tapos may dalawang rebounds. Nakawalo na siya dyan pero hindi pa one hundred percent.
Ibig sabihin, posibleng mas gumanda pa yung naidagdag niya sana kung wala siyang iniindang injury. Posibleng mas tumaas yung mga numero niya, di ba? Pero ang problema kasi, base na rin sa kanya, nagre-rehab pa rin siya hanggang sa ngayon. Masakit pa rin, ha? Tapos si Jamie Malonzo, hindi rin siya nakapag-ambag ng maganda kagabi. Ganon din si Ahanmisi. Anyway, game one pa lang naman eh, marami pang natitira. Kaya ang tanong, ano ang aasahan natin sa mga susunod na laban? Well, para sa akin, katulad ng nasabi ko ha, mas maghihigpit si Coach Chot sa depensa. Kasi alam niya effective talaga eh. Sa panig naman ni Coach Tim, sigurado pipilitin lang basagin ang depensa yun ng T N T na hindi nila nagawa ng paraan sa game one. Kaya ang resulta, panalo ulit ang viewers. Magandang laban na makikita natin sa mga susunod na bakbakan. So guys, maraming maraming salamat.